Hello, hello, hello! Good day to all! Hello guys! So for today's video guys ay magtatrabaho na nga naman tayo. So ito ang ating uh, gagawin for today. So ito po ay tinatawag naming crunchy at ito ang ating trabaho today. So dahil nga masipag tayo, kaya go, go, go lang, worky, worky pa more. So this is it guys! Keep on watching! At eto na nga at mag-uumpisa na tayo guys. So meron ako dito dalawang uh, planggana kasi dito po tayo mag-mix. So naglagay na po ako dyan ng daang itlog, butter and oil. Hindi ko na po siya naipakita guys. So guys, so dalawang bowl yan guys kasi dalawang klase po ang ating gagawin. Yan po ay chocolate at saka vanilla flavor. So ayan, inimix ko na po siya guys at ihahalo na po natin yung ating cookie mix. So ayan po ang ating cookie mix na gagamitin. Ready-made na siya. So ihahalo lang po natin. So ayan na. Halo na natin guys para um, makagawa na natin ng ating dough. So hanggang sa maging ganito na ang kanyang texture at ito ay okay na. Huwag po yung masyadong dry. Yung medyo soft po siya. So minix ko naman po ulit yung ating chocolate dough. So ayan na po siya guys. At gumawa na rin po ako dito ng ilalagay ko sa freezer kasi ipapatigas po natin ito guys. Dahil mamaya ay kakailanganin po natin ito. So, nag-cut na rin po ako dito ng chocolate. Meron po tayong apat na klase dyan. Mars, Snickers, Oreo, and KitKat. Yan po ang apat na uh, klase ng ating pang-toppings. So, after that ay magkuhulma na po tayo ng ating uh, dough. At ilalagay po natin dito sa ating tray at gagawin lang po natin ito ng maninipis. Ayan. At syempre, lalagyan po natin ng ganyan para pag binake po natin siya ay maganda yung kanyang pagkabi. So, at ito na guys, at na-forma ko na silang lahat at magbibake na po tayo. So, ibinake ko lang po ito sa three hundred degrees Fahrenheit for eight minutes. Ayan, so depende na rin po guys sa inyong oven. Ayan, eight minutes lang po natin yan ibibake. After that, habang niluluto po yung ating dough ay nagtunaw na po ko ng tsokolate. At syempre, yung para sa ating Oreo ay inilagay ko na po siya kasi kasama po siya dyan sa ating pag-bake. At nung naluto na guys ay kinuha ko na at ilalagay ko na yung ating chocolate para sa kanyang uh, filling. So ayan, ikakalat lang po natin yung tsokolate para ayan, lahat malagyan. I-spread lang po natin. So itinunaw ko na yung tsokolate guys, no, para mas madali. Pero okay naman kahit kinat mo lang lagay dyan kasi mainit-init naman yung dough. At kinuha ko na lang yung aking inilagay sa freezer dahil tumigas na siya at kumuha ko ng grater at gagatgarin lang po natin siya ng ganyan. O, diba? After that, at eto na siya at puno na siya at siguradong tansyahin lang, huwag masyadong marami. At niluto ko ulit siya guys for eight minutes ulit sa same uh, temperature. At ilalagay na po natin ang kanyang toppings. Siguraduhin na ilagay kaagad kasi nagdry po siya pag matagal. At eto na silang lahat guys at nagawa ko na. At palalamigin ko lang yan guys bago ko siya i-cut para hindi po siya masisira. At nung malamig na nga guys ay ikinat ko na siya. Dahil meron po yan sadyang pang cutter dyan at nilagay ko lang at gagamitan ko po ito ng knife para hindi po siya mag-crack. So eto na siya guys, ang ating Snickers. Ayan, nakat na po siya at ihiwa-hiwalay na natin isa-isa para lumamig siya at hindi na po siya basa, mag- mag-dry na siya para matuyo. Bago po natin siya ilagay sa kanyang plastic. So ayan na siya guys. Ito naman ating Mars. Ayan, lahat nandyan na. At syempre dahil tuyo na siya ay lalagay na po natin sa kanyang plastic. Ayan. Pwede na yan pang benta guys. Ayan, sa gustong matuto, gawa lang po kayo. Ayan, pwede na yan mag uh, pangnegosyo guys. Ayan, kaso nga lang medyo pricey sa kasi ang kanyang mga toppings ay mga mamahaling tsokolate. So, pwede naman po kayong gumawa ng inyong sariling toppings guys, no? Ang ginamit ko na po kasi dyan ay Snickers, Mars, KitKat, and Oreo. So, kahit alin naman po pwede nating ilagay, pwede naman po siya guys. At eto na siya guys, ready for benta na. Salamat po sa inyong panonood at na karating po kayo dito sa dulo ng aking video. Thank you guys. God bless to all. Bye! See you to our next vlog.